Yan po tayo pinagsasaing ng malagkit. At tayo pa ay magsusuman sa wrapper. Ayan. Atin na po siyang isasaing. Para po pag lumamig mamaya po, akin na pong babalutin.
Picture pala. Hindi, video.
Yan po tayo po yung nagbabalot na po tayo ng ating suman. Ito po ay sa wrapper po ng binabalot. Paluto po ito ni Malyn sa akin.
At birthday ni?
Birthday po ni Malia.
Bukas. Okay.
Ako po tinutulungan ni Angie tsaka ni Nina.
Papa, hiyaw.
Alis ka diyan, ikaw lang naman nakikita.
Pantin niya.
Alis ka diyan.
Para siguro ako gusto kumain ng kumain.
Maasim. Ako naman, puno-puno naman yung kasi kumuro. Ako naman
Iba yung pakiramdam ako sa ginawa.
Nga, hindi kayo makakakain ng madami sa birthday yan bukas.
Ah, makain mo ako siguro.
Kutsara din, di.
O, di naman sabay-sabay na.
Nakailalat ko na kita na. Marami mo siya mga kakanin.
Mama!
Ano?
Saka si Gina siya nagpapaluto ng kutsinta at saka ng puto. Saka pitsi-pitsi.
Eh, kailan bukas?
Please. Mama,
Mamaya si Coach, yung mag-aano hindi, pagdating.
Mama, please.
Ano ba ko
Sabagay, pag may nakatira naman, eh, magsiswimming din naman, di ba?
So, ibang
Bakit? Ito kakasawa.
Mama, hindi ko makuha.
Eh. Napalaki ang kain mo ngayon. Ito to. Tanghalian.
Walang kanin dito ah. Walang kanin.
Sino?
Gio.
Magpapapak lang ang yan, mga isda.
Oh, bakla.
Okay din pala talaga si Jesus isdahan.
Prito.
Pritong bayo pangalan.
Kami po nagyayari na ng kamote. At ako po tinutulungan na ni Ninay. Kami po ito i-steam.
Bakit? Ano ba? Ay, bawal ini.
Ito po yung lahat paluto ni Malyn.
Para sa birthday ni Malia. Kape. Eh.
Kape ka.
Ito ah. Yung gatas ni Bayoy. Ito.
Ay, yung gatas ni Maloy. Yung chismis.
May ito, mamaya.
Pinahingi ni ano ni Maloy sa akin.
Oh, ito ba kay ate? Ito ka. Sabi mo kay ate.
Chismis. Chismis ah.
Sabi mo kay ate.
I want to chismis.
Dali. Aba, sabi mo kay ate. Bahala ka ah.
Malabas ang uto. Pabidyo ba yan? Nalilikot ko
Ito pa niya na mama.
Hindi rin yan, hindi. Naanin mo. Kami nagkarton sa ating sahig. Ang nalayas ka na naman.
Pagkita niya batato ah.
Matigas din ay. Wala ko lang malambot. Yari rin ay, matigas din. Punta din na itong rerepaduhan ng ating karneng baboy. Gagawin pa natin siyang siomay.
Ganito, ganito. Ganito, ganito mo din.
Ano ito, yung bawang sibuyas mo.
Hindi, huwag mo na sa Richie. Muna. Ay, pinunta.
Ano ba na uli-uli, no?
Saka po itong ating carrots. Uy, madami. Dapat pala dito sa plaza ko na.
Para mahalo.
Ang dami. Sa kawali.
Kawaling itim.
Nandun na.
Doon na. Sinawa pa ni Jennifer.
Gusto dami pala nito. Kaya mamaya
Ay, pag gano'n tayo may
titikim.
Ang sabi, mga kasama magandang gabi.
Puti mo. Ano nila? Okay, kinamay ko na po ito po namin malis ang aking kamay.
Warmer.
At marami na akong nahugasang
Kado. Asin.
Hindi ko dapat na sa sayang. Ah, marami na.
May mali sa pangalan mo.
Papaminta.
Lagyan po natin ng toyo, isang kutsarita. At saka oyster sauce. Lagyan na natin pampalasa. Ito po siya mga inimix. Parang amoy siomay na. Ito po na ngayon nagbabalot ng siomay.
Siomay.
Siopao.
Eh. Trabaho.
Nakuha na kay Nini, mahal. Ba't di ko marunong?
Ang sinasamahan.
Maamoy nga. Parang bumibitaw na.
Okay na yan, titigas yan pag yung ano. Patingin nga. Patingin. Ano na naman na yun? Magagawa.
Ah, saan? Butas. Butas mo makikita.
Ba, kita. Kita.
Tuto diyo. Tuto diyo.
Ano?
Tungtong sa hoder. Tungtong sa hoder. Iyan. Lapit sino ba ini na? Lapit sino ba ini na? Tayaya, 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 tayaya. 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 Tayaya.
Kasama natin po ating siomay. Yan. Atin na po siyang isinaklat. Para po bukas iinit na lang. Yan. Tayo po naman dito nagagawa ng chili oil para po sa ating siomay. Dahil pinagkuha na ng ating bawang.
Ating po lang sa gagawin natin kulay brown ng ating golden brown ng ating bawang. Saka natin lalagay yung ating sili. Yan po at golden brown na. Atin po ilalagay yung ating sili. Yan po tayo po mag ihilis na ito ating in-steam na kamuting kahoy. Bah, tumigas na. Ito. Kailangan ko lang. Ah, dito na ako nagluto sa amin at kung ano malinipiit. Malayo pa nagluluto. Kaya dito na ako nagluto. Ayan. Dito. Dumikit na ako. Hmm? Dapat kami pinaghihilis na ni Ninay.
Ba't kayo isa na? Ah. Bakit hindi nakalinhinga?
Parang maraming nasa ano.
Ha?
Maraming nasa ano.
Sana. Ano naman gamot ano?
Hindi mapaigi. Gagana-gana sa gabi. Ako'y laging
Oh, siya hindi nakikayo di siya mapaiyan.
Natalikod na ako.
Nakakaawa naman pag may sakit.
Ano na nasa niya sa ngayon?
Awa naman. Hoy!
Dapat kami dalawa ni Ninay magkatulong. At wala na po yung aming isang katulong kahapon. Baka po sa kabila natulong, kanamali.
Ano yung likod mo? Leo, ba't mo naman yung likod mo? Saan ang galing?
Ay, kaalala ko nga naman yan. Hmm?
Padala na po natin ating Alaskang evaporada. At tinapos yung pagsasama-samahin ng mga ingredients. Saka itong kondensadang gatas. Hindi kaya matamis.
Lahat ilalagay muna nito.
Matamis na talaga ang kamote. Hindi, pagkuha ng dalawa, eh, pag-aagawan, nakita yan. Sana mamita. Ilalagay natin po natin ito ating star. At saka ang ating
Ate, lahat na yan.
peanut butter.
Ano na sa apoy? Wala.
Ito ah. Meron ko natin tanggalan ito. Ay, malaki yung kamay. Lagyan po natin ito ating peanut butter. Para po ma-mix na ang kanyang ingredients lahat. Saka po natin lalagyan yung kamote. Misting. May sasakay. Ay! May sasakyan. Sa ano yung ipapark nila. Mukhang tiya yung ano. Basta yung ano. Ako yung bisita ni Milo. Oh, sarap. Hindi ko pa. Kailangan ko na siya papalaputin. Pwede mo malagyan. Habang nakagalap.
Kinain mo muna.
Mga halo. Ito, ilalagyan na po natin itong ating misting na kamote. Ito po yung aking nahinismis. Ayan. Oh, sarap.
Maluto na pa. Kaya. Kaya mo, kulay mo. Oh my God.
Papunta ni Durana ng dito na, sa kanila. Hindi, bigyan doon ng hipon.
Kasya. Pipirito na po tayo ng ano, lumpia. Ah, lumpia pati.
Hindi, ito sumang malagkit.
Sumang malagkit pala, sorry.
Sa wrapper. Mamaya yung ako din magpiprito nito ng lumpia. Lumpiang Shanghai. Ito muna ang unahin ko. Punta na po siyang aahunin. At golden brown na po. Kasi may patuluan na eh. Ito na ito dito. Lilipat ko na ito sa ano, sa bilao. Mga anak na ito sa ano, kang isid. At yan po si Angie po ay tutulungan man po ako ni Angie na maglagay ng ano, ng gatas at saka ng mani sa aming sumang malagkit sa wrapper.
Dito magpiprito?
Oo.
Ano ito?
Sige, pindutin, pindutin mo lang. Mahirap nga pindutin. Dire-diretso lang yan. Yan. Patong pa.
Dali, alis na pala.
Doon mo sa kabila kaya. Lipat muna.
Si Angie po pinatulong ko natin po yung maganda magdi-design.
Mm-mm.
At ako pa ay pa kaya tapos na ako, hindi pa. Kaya ako tulungan ninyo.
Eh sila nagagawa din ng ano pa, ano, ng ulam-ulam pa, naglalagay-lagay pa. Ano kaya na?
Para yung balot natin ang ginando sa kabila. Hindi na iniwan ko.
Ay, yung siomai. Ay, pala tita, sa mo lalagay? Doon na lang ah. Ay, nakalagay.
Steam ko pa yun.
Ano, aanin ko?
Oo, para mainit.
Hindi pa tapos si tita ano.
Dito.
Yung Jenny.
Eh, may malit doon ng mga ano, tupper, ano, steamer.
Doon.
Ah.
Ano ba?
Isa pa dito ah. Sa gilid. Yan. Okay.
Ano ba?
Wow, ganda naman ng kuko.
Hindi na ako nakapag-cutex.
At si Ninay po naman dito yung nagpiprito ng lumpiang Shanghai. Yan.
Pamalay ko ka na pamilya. Parang naman itong naliligo.
At yan po, dadalhin ko na din po ito. Itong lumpiang suman na malagkit. Dadalhin ko na po ako ng malin. Si Ninay po dito marami na nalutong lumpiang Shanghai. Mahalin. Uy. Ang tumbling. Ito, atin na po dadalhin dito ako na malin. Ito kanyang palutong steam.
Ay, pumutok na yung ano, lobo dun ah.
Dito, ito pala yun.
Hindi, saglit lang. Ah, hindi na nila abutin yun. Malakas ang hangin dito.
Dito ah.
Dito.
Wait lang.